Buenos dias mga kasangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. Panibagong araw, panibagong kaalaman ang munting maibahagi ko sa inyo. Kung ikaw ay isang aspiring technician, samahan mo ako sa ating episode ngayon about cooling tower. Pero bago yan, pagkatapos muna ng isang maiksing intro.
But before we go any further, a word of caution. Don't let just the salaries drive your choices. Let your desire drive your choices. There is wholehearted, passionate effort. Passionate effort leads to expertise. Where there is expertise, opportunities and success follow.
Ano nga ba ang cooling tower? Ang cooling tower sa H V A C ay isang malaking kagamitan na ginagamit para ilabas ang init mula sa gusali patungo sa atmosfera. Paano ba ito gumagana? Ang mainit na tubig mula sa condenser ng chiller ay pinapadala sa cooling tower. At sa loob ng cooling tower, ang tubig ay inispray at dumadaloy sa fill media para bang honeycomb structure. Para lumawak ang contact area sa hangin. May fan na humihigop ng hangin, kaya ang init ng tubig ay nailalabas sa pamamagitan ng evaporation at heat exchange. Ang lumalamig na tubig ay bumabalik sa condenser. Ang layunin nito para mapanatili ang tamang temperatura ng condenser water. Maging efficient ang operasyon ng chiller at iba pang H V A C system. Para sa efficiency ng operation, kailangan ang regular na maintenance. Proseso ng pag-inspection, paglilinis at pag-aayos ng cooling tower upang masiguro na maayos itong gumagana. Efficient at ligtas gamitin, importante ito dahil ang cooling tower ay exposed sa tubig, hangin at dumi na maaring magdulot ng scaling, corrosion, algae at bakterya kagaya ng Legionella. Ang pangunahing gawain para sa cooling tower maintenance ay ang regular na inspection. Suriin ang fan, motor, belt, pump, drift eliminator at water distribution system. Check kung may leaks, unusual noise o kaya vibration. Suriin ang panel display ng chemical dosing system para malaman ang water conductivity level ng condenser line. Bakit nga ba kailangan ito? Ang conductivity ay sukatan ng dissolved minerals sa tubig. Kung mataas ang conductivity, ibig sabihin mataas ang impurities at ito ay magdudulot ng scaling at corrosion. Kung masyadong mababa naman ang conductivity, posibleng sobra ang blowdown o kaya ang chemical dosing na nasayang sa tubig at chemical. Ang chemical dosing system ay may sensor at controller na real-time na sumusukat ng conductivity level. Doon makikita kung nasa tamang range ang tubig. Kung lumalampas sa set point, automatic mag-activate ng blowdown valve para maglabas ng tubig at pumasok ang fresh makeup water. Isa lamang ang mga ito sa pamamaraan ng tamang maintenance ng cooling tower at condenser line. Napakahalaga ang paglilinis ng cooling tower basin dahil dito naipon ang putik, dumi algae, scale at corrosion products na pwedeng magdulot ng pagkabara, bacterial at pagbaba ng efficiency ng system. Recommended frequency, ang una monthly light cleaning para tanggalin ang visible dirt. Pangalawa, quarterly o semi-annual, ito ay full draining at deep cleaning.
Evaporation and heat transfer. Habang dumadaloy ang tubig sa fill, may hangin na pumapasok, tinutulak o hinihigop ng fan. Ang init ng tubig ay nilalabas sa hangin, bahagi ng tubig ay nag-evaporate at doon nangyayari ang cooling effect. Ang mas malamig na tubig ay bumababa sa basin at binabalik sa condenser at ready na rin sumipsip ng mainit. Kapag umiikot ang fan, mas maraming hangin ang dumadaan sa fill, mas mabilis din ang evaporation at heat rejection. Nako-control ang capacity nito depende naman sa fan speed. Ang control ay nanggaling sa V F D o sa tinatawag na variable frequency drive. Maidagdag ko lang maliban sa mga instrumento, ibabahagi ko lang ang mga chemical passivator na aming ginagamit para sa chemical water treatment ng condenser line. Maraming uri ng passivator, depende yan sa kung anong system ang kailangan ng water treatment. Halimbawa sa mga normal na linya ng tubig yung pang-araw-araw natin ginagamit. Merong chemical para sanitary treatment plant, ito yung mga wastewater na ni-recycle para mapakinabangan. Apat na uri ng chemical ang aking ginagamit sa pagpasibit ng condenser line. Una ang corrosion inhibitor, pangalawa copper protection, pangatlo oxidizing biocide, at panghuli non-oxidizing biocide. Ang mga chemical na sinasalin sa dosing tank ay nakamonitor sa pamamagitan ng control panel at nakatimer. Ang bawat chemical ay nakaset up depende sa quantity at water conductivity level. Dito ako mostly nakapokus para maiwasan ang failure ng system. Sa parteng ito kailangan alam natin ang chemical calculation dahil ang efficiency ng system ay nakadepende pa rin sa atin o sa monitoring ng individual. At kung meron kang mga katanungan, maaari kang magbigay ng mensahe sa baba at aking tutugunan ayon sa aking eksperyensa at maabot ng aking kakayanan at kaalaman. At maaari ring suhestyon para sa susunod kong mga video. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang. Pero kung interesado ka sa mga ganitong content, pahingi naman ng isang like at pakipindot na rin ng subscriber button. Para sa susunod na video ay magkaroon tayo ng koneksyon. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggat sa muli nating pag-ugnay, gracias, adios.